Hi, Precious!
Swerte mo kung mapagbibigyan, ingatan mo ang pag-ibig ng isang kakaiba.
Good morning, y'all!
Weirdo.
Uy, anong nangyari sa inyo? Parang lahat kayo sinapian ng multo. Ah! Laki ng eye bags. Nakalimutan mo na ba? May quiz tayo bukas. Hindi ko alam paano ko i-memorize ngayong gabi. Ah! Oo nga pala. Quiz! Class, may quiz tayo bukas! 1 to 100 items. Detalye sa buhay ni Bonifacio at Tejero Convention. I-memorize nyo lahat! Lahat!
Guys, like, what if we just cheat? I mean, 100 items. That's so kadiri sa brain cell. Swear.
Masama yan. Sumbong ko kayo kay ma'am.
Teacher's pet! Teacher's pet! Teacher's pet!
Kung pwede lang sana tawagin yung kaluluwa ni Bonifacio.
Paano kung pwede nga?
Simulan na natin. Mikeni, Mikeni, dugdug doremi. Ipaanhi ang kaluluwa ni Andres Bonifacio. Mikeni, Mikeni, dugdug doremi. Ipaanhi ang kaluluwa ni Andres Bonifacio. Mikeni, Mikeni, dugdug doremi. Ipaanhi ang kaluluwa ni Andres Bonifacio. Mikeni, Mikeni, dugdug doremi. Ipaani ang kaluluwa ni Andres Bonifacio.
Weirdo? Are you like seriously possessed right now?
Sino ang may lakas ng loob na gumising sa aking katahimikan?
OMG! Si Bonifacio ba to?
<laughs> Boss Bonifacio, di po namin sinasadyang gambalain ka.
Kailangan lang po talaga namin ng tulong for educational purposes po.
Quiz po kasi namin bukas. Prelim po eh.
Ginising niyo ako mula sa mahabang katahimikan para lang sa isang pagsusulit?
Kalahating grade po kasi namin yon.
Like it's 1 to 100. So we're desperate na talaga.
Ako'y lumaban sa mga dayuhan. Dumanak ang aking dugo para sa bayan. Tinaksil, nilitis, pinatay. At ngayon, ginising niyo lang ako dahil sa isang isang.
Sorry po, nakakahiya pero yes po.
Kung ganon, makinig kayo mabuti, sapagkat ang kasaysayan ko'y hindi basta binabasa. Ito'y isisigaw ng sugatang puso.
Bago pa man ako sinilang, labis na ang paghihirap ng ating bayan. Kay raming dugo at luha ang dumanak sa ngalan ng kalayaan. Ngunit ang tunay na laban ay hindi lang nasa larangan ng digmaan. Nagsimula ang pagkakawatak sa mismong hanay ng mga rebolusyonaryo. Tinawag ang Konbensyon ng Tejeros upang bigyang linaw ang pamahalaang dapat pamunuan ang himagsikan.
Bago tayo maghalalan, dapat nating malinawan kung anong uri ng pamahalaan ang ating bubuuin.
May batas, may programa ang Katipunan. Isang pamahalaang may dangal, simbolo ng kalayaan at pag-ibig sa bayan.
Ang titik K sa aming bandila ay kalayaan ang ibig sabihin.
Pero hindi ba't hindi malinaw kung demokratiko ito?
Kaklaruhin ko, ang pamahalaan natin ay dapat demokratiko.
Wala nang tumutol, kaya sinimulan ang halalan.
Narito na ang mga nahalal. Presidente Emilio Aguinaldo, Vice Mariano Trias, Kapitan General Artemio Ricarte, Ministro de Guerra Emiliano Riego de Dios, at ako, Ministro ng Interior. Mabuhay!
Akala ko matatapos ang gabi sa pagkakaisa. Ngunit nagtaas ng kamay si Daniel Tirona.
Sandali lang. Hindi ko nais mang insulto, ngunit alam naman nating lahat na mahalaga sa isang ministro ng interior ang may mataas na pinag-aralan at eksperto sa batas. Hindi dapat natin ito ipagkaloob sa isang taong hindi naman mambabatas. Lalong-lalo na't aminado naman si Don Andres Bonifacio na siya walang mataas na pinag-aralan.
Punyeta! Hinihiling kong bawiin mo ang sinabi mo, Ginoong Tirona! Balik mo ang dangal na sinira mo! Humingi ka ng tawad ngayon din!
Sa huli, hindi mga dayuhan ang una kong tumalikod sa akin, kundi ang mga kapwa kong anak ng bayan.
Bilang Pangulo Supremo ng Katipunan, idinideklara kong walang bisa ang halalang ito!
Sa bawat halalan ng bayan, may panalong pinangarap at may talong nilibing sa katahimikan.
Ikinagagalak kong batiin ang bagong Pangulo ng Pamahalaang Rebolusyonario, El Presidente Emilio Famy Aguinaldo.
Kamusta ang halalan, Coronel Rosendo?
Ngayon ay kailangan mo nang manumpa sa harap ng Hacienda Tejeros, kasama ang iyong mga gabinete at pati na rin ang mga opisyales.
Hindi ako maaaring umalis. Malakas ang kalaban dito sa Pasong Santol at kailangan ako ng ating mga sundalo.
Pero mas kailangan ka ng ating bayan. Ako na muna ang mamumuno rito. At saka pala, Miyong, feliz cumpleaños.
Salamat, General Crispulo, aking kapatid. Tiyakin mong magtatagumpay tayo.
Taas ang kanang kamay para sa panunumpa.
Bilang Pangulo sa Pamahalaang Himagsikan, susundin ko ang batas. Unang kautusan, suporta sa mga puwersa sa Pasong Santol. General Ricarte, may problema ba?
Paumanhin, masakit lamang ang aking ulo.
Senyor, bumagsak po ang Pasong Santol.
Ano? Bakit walang kawal ang dumating mula sa atin? Inutos ko yon!
Sinabi po ni General Ricarte na bumalik at huwag nang tumuloy sa Pasong Santol.
Iyo di puta!
Nakasaad dito ang susuko si General Aguinaldo sa mga Kastila. Mabuti na lang at kayo'y lumagda sa ating adhikain.
Mga kasama, si General Emilio Aguinaldo.
General! Senyor!
General, sumama ka sa aming pagpupulong.
Hindi ako imbitado. Paalam.
Pinababalik ka ni Supremo.
Hindi ako kailangan doon!
Senyor! Isang liham ang dumating mula sa bayan ng Indang. Basahin mo ito. Pinilit ng mga tauhan ni Supremo na bigyan sila ng pagkain at salapi. Nang hindi ito natupad, tinakot nila ang mga tao na susunugin ang buong bayan.
Sa halip na pagkakaisa, alitan ang sumiklab. Sa halip na kalayaan, kapwa ang naging kalaban.
Wala na akong magagawa! Dakpin ang Supremo!
Ciriaco! Sa pangalan ng pamahalaan ng Rebolusyonario, inaaresto ka namin, Andres Bonifacio!
Sa anong dahilan? Ako Supremo ng Katipunan!
Ikaw ay pinapatawan ng salang pagtataksil sa bayan!
Anong nangyayari dito? Anong gagawin niyo sa mga kapatid ko?
Wag! Wag niyo siyang saktan!
Andres Bonifacio, may katanungan ako para sa iyo. At dapat ay sagutin mo kung naayon sa aking katanungan. Naroon ka ba sa halalan sa pagbuo ng kataas-taasang himagsikan, Andres Bonifacio? Sagutin mo ako!
Oo, naroon ako.
Kilala mo ba si Pedro Giron, Benito Torres, Pio del Pilar, at Modesto Ritual?
Oo, kilala ko sila.
Ilang beses ka na ba nakipag-usap at nakipagkita kay Pedro Giron para sa plano sa pagpaslang sa presidente?
Kahit kailan may hindi namin pinag-usapan na paslangin si Emilio!
Ikaw ba'y nag-utos na paputukan ang mga kawal sa pamahalaang panghimagsikan?
Kami kanilang ginulantang sa paglusob ng walang babala!
Kung gayon, kayo ay hinahatulan ko ng parusang naaayon sa inyong kasalanan! Ngayon ay tapos na ang paglilitis na ito.
Kasinungalingan! Hindi ito totoo! Ngayong alam niyo na ang katotohanan, maaari na ba akong magpahinga muli?
That's it? Walang happy ending?
Gusto mo batukan ko si Aguinaldo para sa'yo?
So, paano po kayo namatay?
Eh, dinala nga kayo sa bundok, diba?
Hindi niyo na po naaalala?
Secret!
Kung ako siya, hindi ko rin gugustuhin maalala ang sakit ng pagtataksil.
Ha?
Alo, umabot ka na sa daily word count mo.
Panahon ko na para bumalik sa ating katahimikan. Nawa'y dalhin niyo sa puso ang aking kwento.
Salamat, Lodi!
Thank you po. Makaka-perfect na kami sa quiz bukas.
Paalam ang kinabukasan ng bayan.
Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Uwi na!
Kuya Gor, nanggugulat ka naman!
Isusumbong ko kayo kay Ma'am Castro!
Kuya naman, joke lang.
Uwi na!
Weirdo! Let's go!
Iniutos ng Konseho de Guerra na siyang kumakatawan sa paglitis sa magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio, na sila ay hahatulan ng parusang
Bawat sigaw ng gutom at luha, may tinig na hindi kayang patahimikin. Lumang papel, puno sulat ng layunin, laya ang panaginip, dugo ang tinta, panata.
kamatayan.
Di siya hari, di rin edukado, ngunit ang puso'y higit pa sa ginto. Sa kahon ng dilim, siya ang liwanag, sumisigaw, kalayaan o kamatayan. Sa dilim ng gabi, siya'y nagtindig habang ang iba'y nagbilang ng ginto. Nilaban ang gera sa ngalan ng masa, di para sa trono, kundi para sa bansa. Bakit ang kapangyarihan laging tinatakpan ng kasinungalingan? Sa halip na palakpakan, ang kanyang pangalan ay kinalimutan. Ngunit ang apoy ng kanyang sigaw lumiliyab pa rin sa bawat kalye. Bonifacio, hindi ka nag-iisa, ang lima mo'y buhay sa puso ng masa. Hindi lahat ng bayani ay tinatanghal, hindi lahat ng totoo ay pinapaniwalaan. Ngunit sa dulo ng kasaysayan, ang tapak ng katotohanan ang mananalo. Kapangyarihan ng tinig ng madla, yayanig sa luklukan ng pula. Ang kanyang alaalay di kayang ikulong sa mga kasinungalingan. Pinaglahi ng mga trono at sa bawat pagkilos ng isang tunay na Pilipino. Bonifacio ang sigaw sa puso ng pagbabago. Bonifacio, Bonifacio, alak mo'y apoy naming totoo. Bonifacio, Bonifacio, sa'yo ang dangal ng bayan ko.